Eh kuya, bilang mo naman ako ng cellphone. Lagi na lang si Charmy. Oo nga, Angela Goods ko yan eh.
Bagong cellphone?
Oo, para maganda yung paglalaro ko sa M L. Sakto ako napipili ng ano, cellphone mo para pang gaming, di ba?
Ano ba yan? Sige na nga, bili na tayo ng bago mo cellphone. O be, nandito na naman tayo sa bodega ni Jingkay. O ikaw, ikaw pumili ng cellphone ng kapatid mo, ng ate mo ha.
Ako na bahala dyan, syempre.
O, galingan mo yung pagpili ng cellphone sa ate mo para maganda yung paglalaro nyo sa M L. Galingan mo yung pagpili ha, yung mura lang.
Oh, ito pwede na to oh.
Ano yan?
Poco C seventy-five, five nine.
Maganda ba yan?
Oo, maganda yan. Tingnan mo, oh. five thousand nine hundred ninety-nine lang. Pang gaming na.
Ma'am, brand new po ba tong Poco C seventy-five nyo?
Yes po, with one year warranty po.
Ah, one year warranty.
Yes po.
Ano-ano po yung specs niyan?
eight RAM and two five six ROM po.
two five six gig na siya.
Yes po.
Magkano po yan?
Um, five nine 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 po.
five nine nine nine!
Yes po.
six thousand!
Opo.
Ang mahal naman. Baka meron kayong tag one five dyan, ma'am.
Ay, wala po.
<laughs> Wala ba?
<laughs> Sir, kung nabibigitan po kayo, pwede po kayo mag-installment.
Sir, pwede niyong ihulugan sa amin yan. One valid ba I D lang sa Skyro plus down payment po.
Pwedeng hulugan, sir?
Yes po.
One valid I D lang. Yun lang yung kailangan.
Yes. Opo, sir.
Ah, may down payment ba yun?
Yes po, at least twenty percent po ng kinuha niyong item.
Ilang buwan kong hulugan yun?
Meron pong six months, nine months, tsaka twelve months po.
Ah, merong isang taon.
Yes po.
Okay ah. Para hindi ako mabigatan, hulugan ko na lang to. Bali six thousand. Sir, pwede ko hulugan to ng isang taon?
Oo, boss, pwedeng pwede.
O sige ma'am, kunin ko na po to ma'am.
Sige po.
Ayan, check muna natin. Sigurado ka ba, maganda pang laro yan ha.
Check out mo na yan, sigurado na yan.
Baka magalit ate mo sa akin pag hindi maganda yan.
May tiwala yun sa akin eh.
O ganun. Sir, maganda pang gaming daw yan, sir.
Yes po, sir.
Ayun oh, brand new oh. Ayun oh. Sige po, sir. Pang. Bagong bago. Aming charger na kasama.
May kasama na pong charger, thirty-three watts na po siya.
Patingin po.
thirty-three watts na po.
thirty-three watts. Fast charger yan.
As charger na po.
Sir, may freebies po kami. Pwede po kayo mamili kung earphones po or phone stand.
Ah, previous po ay mamimili po sa dalawa.
Yes po.
Ito na lang po.
Ito na lang po. Sige po.
Ah. Tapos naka fifty megapixel na siya. Ito guys oh. Ganda. Ang smooth na ito guys oh.
Ma ay, wala pa lang ano yun, no.
Linaw. Okay rin guys oh. Linaw oh.
Wala po yung free niya. Okay.
Ayun.
Ito po, sir.
Yun. Oh, kunin mo be. Sure ka, magugustuhan ng ate mo yan ha.
Oo, gustuhan niya to. Nagustuhan ko yun eh.
<laughs> O, tara.
Parang gusto ko nga to para sa sarili ko eh.
<laughs> Hoy, susunod ka na. Lagi na lang eh. Tara na.
Sige, para sa kanya na to.
Oh, una tayo, tara.
Ah, sir, meron nga pala kami bagong T V dito. Video kay T V na. Ito, sir.
Videoke T V.
Yes, sir. Plug and play na yan, sir. Kukunik mo na lang sa speaker niya.
Magkano po ba yan?
eight five lang po.
eight thousand five hundred.
Yes, sir. Ito yung price, sir.
Ayun yung price.
Tsaka ito yung box.
Ayun yung box niya. Ayun yung brand, Astron.
Yes, sir. Astron T V po yan.
Palakpakan, palakpakan!
Ito sir, may soundbox na rin po kasama yan.
Songbook.
Yes sir.
Yun oh, may Astron na tatak po. Ah, pag bumili ng item na worth of one thousand pesos, pwede ko ba palalunan yan?
Yes po. Yes po, sir.
Uy, ilang ticket po yun?
Isa po.
Isang ticket? Patingin po. Ah, ito. Paano pag ano, dalawang item binili ko, sir?
Dalawang ticket, sir.
Dalawang ticket din.
Yes po.
Okay ah. Kapag bumili ka dito ng gadgets o appliances ng worth of one thousand pesos, eh bibigyan ka nga pala nila ng raffle ticket. At kung bumili ka naman ng dalawang appliances o dalawang gadgets, eh magkakaroon ka naman ng dalawang raffle ticket. At kung Christmas party naman sa inyo at wala kang maisip kung ano ang regalo na ipangraraffle mo o ipang change gift mo, eh meron silang Christmas bundle dito. Sa murang halaga, eh marami ka nang maiuuwing mga appliances. Maganda rin to pang regalo sa biyenan mo. Bukod nga dyan, eh may mga sulit bundle din sila dito. Tulad nitong T V na may kasama ng amplifier at dalawang speaker na malaki. Tapos may mga iba't ibang klase pa sila ditong speaker na mura nyo lang din mabibili. Marami pa sila ditong iba't ibang klase ng mga appliances na magagamit nyo sa araw-araw. Meron sila ditong kalan, washing machine, meron din aircon, no? At meron pa sila ditong ref, meron ding ref na maliit. At kung malaking T V naman ang hanap nyo, eh meron din sila niyan dito. At kung wala ka pang ipang kakash dito o budget, eh pwede ka dito maghulugan o mag-installment sa pamamagitan ng Skyro. Bukod nga sa mga appliances nila, eh meron din sila dito mga gadgets tulad ng cellphone, Android, na pwede mo ngang ihulugan o installment dito sa Skyro. Kaya kung wala ka pang budget para makabili ng gadgets, eh dito pwede ka maghulugan. May mga sulit bundle din sila dito tulad nitong tig six thousand nine hundred ninety-nine. Dalawang brand new na Android na ang maiuwi mo. May kasama pang mini pan. Iba't ibang klase ng mga cellphone ang meron sila dito. May mga pang daily at meron din sila dito mga pang games. N T C original yan guys. Kaya talagang original at legit itong mga cellphone nila. Meron din sila dito mga kids tablet. Sa halagang one thousand eight hundred ninety-nine, meron ka ng kids tablet. Kaya kung wala ka pang maisip kung ano ang ipangreregalo mo sa mga bata, eh pumunta ka na dito. Meron din sila dito mga quality na tablet. Bukod sa mga Android at tablets, eh meron din sila dito mga iPhones. Yung mga iPhones nga pala nila dito, eh second hand nga pala. Use but not abuse. At syempre, hindi mawawala dyan yung kanilang mga laptop. Meron sila mga second hand na laptop dito na use but not abuse. Pero kung brand new naman ang hanap mo, eh meron din sila. At kung estudyante ka, eh meron sila ditong printer. Kaya kung naghahanap ka ng ipangreregalo mo, eh pumunta ka na dito sa bodega ni Jingkay. Dito lang to sa Baclaran, tapat lang sila ng two shopping center. Nasa Google Map lang din sila at ito naman ang kanilang F B page. At kung wala ka pang budget, eh pwede ka maghulugan dito. So paano, hanggang dito na lang ha. Bye-bye!